Magandang hapon, ah. At,
Ayan, magandang hapon sa iyo.
kumusta naman yung pwesto mo?
Well, okay naman yung pwesto natin. So, on process na siya.
Eh, mukhang ginagambala ka. Totoo ba yun?
Ah, yes, pero okay naman na ngayon. Mayroon tayong, magkakaroon na tayo ng permit soon. Inaayos na. Pinaprocess na yung mga papers ko para, yeah, dito din.
Dito rin sa area na to?
Sa area na, siyempre Pasay,
Siguro baka may naiinggit, ano?
marami talaga. Hindi lang baka, marami.
Ano ang mensahe mo sa mga kumakain ngayon dito?
Ah, siyempre gusto ko pasalamatan yung mga taong kumakain lagi sa akin na pagkarami-rami. Siyempre gusto natin sila pasalamatan kasi yung iba dyan nanggagaling pa sa malalayong lugar katulad ni Kuya, Pampanga pa.
Mm.
Yung iba dyan galing pang Bulacan, yung iba dyan galing pang Batangas, di ba?
Oo. Mm.
Na-appreciate ko naman lahat yung effort nila para pumunta lang sa Diwata Pares para tikman lang yung Pares ko. So, nakaka-proud.
Mm. Oo. Balita ko may mga bago ka ng lutuan.
Mayroon naman, kailangan ko lang i-improve kasi di ba ang daming hanas ng mga basher na kung ano ng mga binablog nila. Pero siyempre ako naman, hanggat kaya ko, para maging mas maayos yung kainan ko, so gagawin ko.
Ayun. At hindi nagbabago kung magkano ang presyo.
Ay, wala naman nagbago sa price. Nagdagdag ako ng menu pero yung price natin, hindi po siya magbabago. Kasi diyan na tayo nakilala sa underrice natin na pangmasa talaga.
Saan ka ba nagsimula?
Ah, dito pa rin, sa Pasay.
Hindi, ibig ko sabihin, saan dito sa Pasay?
Ah, sa kalsada kasi ako dati, wala pa. Bago lang itong pisto ko.
Mm.
Street foods kasi ako, Paris vendor ako. Ah, Pares vendor na, mga kanto Pares, mga ganun lang naman ang concept natin. Yung nga lang kasi, ito, sa lugar lang na to, Joke na Boulevard, oo.
Saan sa Pasay? Itong Diokno. Oo. Dito ka lang paikot-ikot.
Ito lang. So, hindi, sa unahan. May pisto ako pero kalsada.
Oo.
Pero ngayon, hindi na to kalsada. Private na to. So, bagong lipat lang ako dito.
Mm. So, pag binigyan ka ng permit, magkano nang babayaran mo?
Ayun ang hindi ko pa alam kung magkano ang babayaran ko lahat. Kasi, pinaprocess pa lang. Wala pang pinag-usapan kung magkano bayad sa permit. Kasi ang kitchen ko pinapagawa ko pa. Hindi pa 100% na tapos.
Mm.
So, after nun, kuha na ako ng permit.
Oo. Siyempre, pagka kumuha kang permit, pati BIR niya kasama na.
Matik na yan siguro.
Oo, kasama na yun sa babayaran mo kasi lumabas eh, yumaman ka dahil dito.
Ay, hindi pa ako mayaman. Mali ang mga balita nyo. Ang alam ko, gumanda lang ako pero yumaman, hindi pa po.
Ganon.
Oo.
<laughs>
Sapat lang po na makakain kami ng 3 times a day at makapamalingki ulit na makita namin sa mga pasahod sa mga tao ko. Pero yung yaman, wala pa. Wala pa si Diwata.
Wala pa, yabang pa lang.
Yabang pa lang at saka ganda ang meron ako. Yaman, wala pa talaga.
Ay, ibig sabihin, ikaw na pinakamaganda dito.
Hindi ko masasabi pero kitang-kita naman na ako talagang nangingibabaw sa ganda.
O mayroong mas maganda pa sa iyo.
Tanungin na lang natin sila.
Ilan taon ka na?
17, sorry.
<laughs>
40 plus na ako.
May pamilya ka na.
Anong klaseng pamilya? May pamilya naman ako siyempre.
Sa labas,
Anong sa labas? Asawa or kamag-anak?
pamilya.
Anong klase ng pamilya? Kamag-anak, kapatid?
Asawa,
Ay, wala akong asawa. Ah, single virgin.
ah, virgin pa, okay.
Oo.
Napakaganda pala ni Diwata, ano, ng personal.
Correct.
At dito, nakakailang benta ka rito mga.
Ay, bawal i-reveal yung benta. Confidential na yon. Kasi may benta naman. Hindi na ako nag-reveal ng benta.
Ibulong mo na lang sa akin, pwede.
Siguro, pero hindi talaga ako nag-reveal ng benta. Kung mayroon man ako na lang. Kasi, di ba, alam mo naman dito, mahirap.
Ah,
Ang daming mainggitera dito. Tapos pag nagsalita ka lang, magkamali ka, sasabihin mayabang. So, mas maganda na siguro ako na lang nakakaalam na hindi na malaman ng kahit kanino pa.
ah,
Ah, confidential.
ayaw nga.
Confidential na lang po.
Pero yung mga TPMO rito, hindi ka ginugulo?
Anong TPNM?
Yung mga na-traffic enforcer, kasi bal oo, balita ko, lahat ng paparking dyan para kumain dito, nire-require.
Marami silang nare-record dyan sa labas. Yes, hindi naman lahat, pero maraming nare-record. Hopefully na maayos.
So, hindi ba sila naaawa dahil kakain lang naman?
Wala akong naramdaman sa kanila na ganun.
<laughs>
Awa ba? Wala. Kasi actually, sa totoo lang, hindi naman ako sa nagyayabang. Marami na akong binigyan ng tulong, humingi ng kaya ko lang din naman. Yung mga nare-record na walang pangtubos, lumalapit sa akin.
Mm.
So pag kaya ko, nagbibigay ako, pero kung hindi, wala tayong magagawa.
Ah, gano'n.
Hindi naman, di ba sabi ko, hindi naman tayo mayaman.
Oo.
Kumbaga kung mayroon lang ako, so tumutulong ako, pero kung walang pera, hindi man all the time mapera tayo, di ba?
Mm, mm.
So pasensyahan, kaya nakakaawa. Doon ako naawa.
Oh. So, mula mag-umpisa ka rito sa Diokno, marami ng mga natowing dito.
Super dami na.
So, ano panawagan mo kay Mayor?
Well, hopefully na maayos itong sistema dito. Ang sa akin lang pag-uusap, pwede naman sana muna pagsabihan kung kumakain lang dito, kung hindi talaga makinig, saka na lang natin ituwing.
Mm.
Kasi lahat po ng pera napakahirap pong kitain ngayon.
Oo.
So, ibig sabihin, kung may mali, siguro dapat muna pangaralan. Pero siyempre, yung mga driver, alam din naman nila yan dapat. Ang masasabi ko na lang dito din, dapat pag nagparking kayo, mas secure nyo na para walang towing.
Okay, panawagan mo kay OIC Fortaleza kasi siya ang head ng traffic dito sa Pasay. Go.
OIC Fortaleza, hopefully na maayos po natin yung parking dito. Pakiusap ko lang din sana, ano, wag naman sana kaagad ito yung o warning muna kasi 'di ba, yung mga tao kasi dito kadalasan first time here, hindi nila alam yung kasi hindi naman natin makakaila, maraming nakaparking kaya ginagaya na din.
Warning muna. Oo, oo, oo.
Tapos ang nangyayari kasi bigla nandyan si towing.
Mm.
Kawawa sila kasi mas sila ang naabutan dahil nga hindi nila alam, akala nila okay kasi may nakita sila nakaparking tapos bigla silang ito-towing. So ganun lang.
Okay, Diwata, ito bang pwesto na to sa iyo?
No.
Umuupa ka lang.
Pinipwesto lang ako dito. Wala kaming list of contract dito. Pinapwesto lang ako.
Hindi, libre lang.
Oo, libre lang. Sa madaling salita, anytime pwede akong paalisin. Wala kaming agreement na pinirmahan o kontrata o list of contract.
Kontrata.
Anytime pwede akong paalisin. So, yun lang. Wala akong upa dito na sinisingal monthly o obligado ako magbabayad. So, wala. Nagpasalamat ako kasi meron taong mababait na nagmagandang loob. Kasi kung napapanood nyo ako dati, di ba? Nasa kalsada ko, abot-abot ang clearing sa akin talaga halos araw-araw na dumating sa point na binantayan ako, bawal na magtinda. May taong na nagmagandang loob.
Naiinggit. Oo.
Hindi, I mean, may taong nagmagandang loob para papistuhan ako dito. Kaya nagpapasalamat ako sa taong mababait pa rin pala sa mundo.
Pwede mong pangalanan sa programa.
Wag na siguro natin i-reveal yung pangalan niya. Basta sa tao nagpapisto sa akin dito, maraming salamat. So, dito ko talaga na-realize na hindi.
Ano siya? Official po ba siya?
Wala naman, ordinaryong tao lang din siya.
Oh, siya yung may-ari nito.
Hindi ko alam, basta siya ang in charge siguro dito. Hindi ko alam kung sino may-ari nito. I don't know kasi wala naman akong papel na pinanghawakan kung sino ang may-ari. So, basta ang maganda dito, pinapisto niya ako.
Oo.
So, okay naman ako sa ngayon. Pero, hindi ko masasabi kung hanggang kailan tayo dito. Kasi wala nga tayong agreement, wala tayong list of contract. So, patuloy pa rin naman ako na naghahanap ng solusyon kung, di ba, kapisto pa ako sa iba, mag-branch out ako.
Solusyon. Hmm.
So, pinaplano ko na talaga. Abangan niyo yan soon. Hindi lang dito sa Pasay, ang Diwata Pares. Abangan niyo sa iba't ibang lugar. Magtatayo na po ako.
Okay, at oo.
Hello, hello, bakit?
Okay, tutulungan po ng programa natin ng si Diwata, ano, sapagkat maraming hindi lang mahihirap na tao ang kumakain dito.
Oh, bakit?
Maraming mayayaman, no? Panay halos di kotse ito eh. Sikat na sikat ito eh.
Yes, at saka wala naman talagang masama sa patas na pamamaraan na hanap buhay na katulad nito sa akin. Ang hindi ko lang maintindihan bakit ang daming galit sa akin na tao na lumalaban naman tayo ng patas. Na wala tayong inaapakan na tao at wala tayong sinasagasaan.
Mm.
At legal naman yung hanap buhay natin.
Mm.
Diba? So, yun lang.
Baka naman na may pumunta rito, hindi mo pinakain.
Ang feeling ko kasi talaga, alam mo naman talaga, ang mga Pilipino, di ba? Hindi talaga maiwasan talaga yung crab mentality. Hindi man lahat, pero marami talaga. Utak talangka, hila talaga pababa. Ayaw nila ng may mga umaangat sa buhay. Ang gusto nila lagi sila lang. Pag may nakita silang umaangat.
Wala bang lumapit sa iyo na tutulong para mag-alok kung magkano ang babayaran mo para sa kanila, para mapagpwesto ka?
Actually, marami naman ang lumalapit sa akin ngayon nag-alok ng pisto iba't ibang lugar. Pero syempre,
Dito ka na nakilala eh.
dito na ako nakilala, hindi ko na rin pwede iwanan tong Pasay. Siguro magkakaroon lang tayo, ma-expand ko na lang yung Diwata Pares sa iba-ibang lugar. Magba-branches na lang ako.
Mm.
So, ganon.
Oh.
Yun ang pinakamaganda. Saan mo balak sana mag-branch?
Plano ko Manila, Cavite, Quezon City, Pasig, Parañaque, Bandang Antipolo, mga something ganun kung kaya ko pa.
Pasig. Okay.
So abangan nyo yan ha.
Mm.
Totoo yan, legit yan. Magkakaroon tayo ng mga branches soon. Malapit na.
Nako, napakaswerte pala ng programa ko, no?
Abangan nyo na lang kung saang lugar kasi mangyayari talaga yan. Gagawan ko talaga ng paraan para mas lumawak pa at tumagal pang Diwata Pares Overload at para magserbisyo pa rin ako ng tamang presyo sa masa na talaga namang hindi kayo talo sa bawat kain nyo sa Pares ni Diwata.
Ilang piraso po yung binibigay nyo kapag may kumakain sa inyo?
Ako walang piraso eh, tansyahan.
Oo.
Pinapatansya ko doon sa nagtatakal o kaya minsan ako kung lugi ba siya o hindi doon sa binibigay ko. Kung sapat ba yung binayaran niya na 100 pesos on the rice doon sa takal. So, ang masasabi ko lang talaga, hindi kayo agrabyado dito sa price na 100 pesos. Na only rice na may free pan soft drinks. At kung nabitin ka sa soft drinks, may free water naman tayo.
Mm. Yung 100, ilang pirasong chicken at saka kanin?
Ang chicken isa, kasi iba kasing chicken, iba yung overload ko.
Mm,
Depende sa size ng chicken. Pag medyo katamtaman lang na size, 100 on the rice na siya, may soft drinks na.
malaki.
Pero kapag malaki talaga, mas malaki din ang timbang noon. Ang pinakamataas ko lang naman, 120 sa chicken. Only rice na yun, may free soft drinks na, at saka may free water. So yun.
Ayun.
Yun lang naman, nag-range lang tayo ng ganun, hindi na tumataas doon. 100 to 120 lang pang order natin dito.
Maraming salamat ha, Diwata. Message mo sa lahat na nanonood. Go.
Ayan, sa lahat po ng nanonood ngayon ng Diwata Pares Overload, ito po sa interview ko kay Kuya. Bukas tayo ng 24 hours. Kung gusto nyo sumubok at tikman ang Diwata Pares Overload ko, open tayo na 24 hours. Located tayo sa Diokno Boulevard, Pasay City. So dito nyo lang ako makikita at matitikman.
Oo. At ayan, live po tayo, ano. Katabi natin itong sikat na vlogger din. At siya yung may-ari ng kantin dito. At maraming naiinggit sa kanya. Kaya tayo ay pumunta rito para alamin kung ano na ang nangyayari sa kanya. Ngayon, okay na po
Okay naman na sa ngayon, wala na din na tayo iniistorbo sa tulong na din ni Mayor Emi Calixto kasi lumapit talaga ako dahil doon napapansin ko talaga parang gipit na gipit ako na parang talagang tinitiriya ako. Alam mo yung naramdaman ko. Kaya talaga sabi ko, isa lang talaga ang makakatulong sa akin. Kailangan talaga makausap ko si Mayor Emi Calixto.
si Mayor.
So yun nangyari nga, nakausap ko siya at na-okay na po ang lahat.
Kasi tiga Pasay ka, si Mayor Emi, mabait po sa mga
Mabait naman talaga, wala akong masasabi talaga kay Mayor Emi Calixto. Pero siyempre nga, sa likod kasi ng mga tao niya, hindi niya alam kung ano nangyayari. So kailangan din talaga ipaalam natin para mabigyan ng aksyon kung ano man yung problema natin. Kasi siya po ang in charge ng Pasay at siya ang magdedesisyon ng lahat.
kung sakasakali, Diwata, ano, handang tumulong ang programa ko, no? Pwede mong panoorin yan Masikat ka sa akin eh. Kaya lang, ibig ko sabihin, kung may maitutulong ang programa ko, sino man yun ang gigipit sa'yo rito, pwede ka, ha?
Oh, sige po. Opo, sige po. Hindi po ako magdadalawang isip para lumapit sa programa niyo para itulong kung ano po yung problema ko.
Mm.
So, sige po. Maraming salamat. At least, nadagdagan yung mga pwedeng tumulong sa atin.
Thank you. Okay.
Pag oras na kailangan tayo ng tulong. So, yun lang. Maraming salamat.
Okay. At,
Yung mga estudyante daw gusto magpa-picture sa'yo sa loob ng bus.
oo, sige. At thank you, ha.
Okay, sige na. Okay, maraming salamat.
Maraming salamat. Ayan, si Diwata.
Pupunta muna ako sa loob ng bus kasi may guest ako.
Okay. <laughs> Ayan. Marami ang nagpapapicture kay Diwata. Kaya ayun, doon sa bus yung mga estudyante, <laughs> tumigil talaga dahil sa sobrang sikat ni Diwata.
Tumigil pa yung bus. Tumigil pa yung bus, tinawag siya.
Ayan.
Picture yung mga estudyante.
Dito sa likuran natin, eh, marami talagang kumakain, ano. Kaway-kaway naman po tayo.
Kaway-kaway daw.
Ayan, kaway-kaway po. Ayan. Ayan, thank you. Ayan po. Marami. Masarap ba ang pagkain?
Ngayon lang. Right. Ngayon pa lang.
Ngayon lang.
Kasi sa Cavite.
Tiga saan po kayo?
Ako Cavite.
Tiga Pasig po ako. Sa Floodway.
Sa Lapit lang.
Magkalapit lang.
Cavite. Ang haba ng pila kahapon. Mahaba ngayon.
Kaya ngayon kayo mga ayan, tiga Pasig din to, De Castro.
Mahaba na naman.
Oh. Ayan. At ayan. Dito, maraming kumakain, tiga ibang lugar, ano. Parang tayo, gusto natin kumita at ang inuna natin ma-interview si Diwata kasi maraming issue sa kanya. Oo. Mm. Kaya gusto siyang atakin pababa. Kaya thank you at maraming salamat. Abangan niyo po sa programa po natin itong interview natin. Thank you, sir. Ha? Sa Wow Action Balita.